Sabi ni Ma'am Carla. Siya, oh, mga atis ha. Hi, guys.
Hi guys. <laughs> Kasama na naman kami guys.
<laughs> Sabi, sabi ni Ma'am, oh, mga atis ha, sa January thirty-one
Bakit daw?
up to February two.
Bakit daw?
Yun nga, ma- birthday ni Doc, fifty.
Ang tagal pa naman, Diyos ko.
Kaya nga, yun, sinabi lang niya, para prepare daw si, sabi niya, naku, magbabakasyon tayo.
Yeah.
<laughs>
Ang tagal pa.
Kaya nga.
Sabihin mo, ma'am, wala na kami dito.
Pero, <laughs> grabe ka naman.
<laughs> Uulan guys, ayan.
Kailan, bakit ikaw alis ka na? Ako need ko pa talaga magtrabaho.
Hindi.
<laughs> Oo, hanggang kaya.
Hindi. Hanggang kaya.
Mahirap lang trabaho, Ate Marge. Kagaya niyan, mga personal needs natin.
Sabi nga nung anak ko, Mama, dito ka na. O sige, pa pasweldohin niyo ako. Kung magkano sweldo ko doon, yan ay sweldo niyo sa akin.
Oo.
Pakain niyo pa ako.
Oo. Eh, siyempre, libre.
Natawa. Natawa.
Na, kaya nyo?
Ah, hindi. Hindi niyo kaya.
Yung magkano, magkano nga lang yung sweldo nila? Utang na, palagay natin ten K.
Kaya nga eh.
Oo, isweldohan ka ng eight K. Magkano na sa kanila?
two thousand.
<laughs> Thousand.
Gasolina ng motor, wala.
Wala na.
Ay, nako.
Yung ibibigay sa'yo, sabi, Mama, pahiram mo na ng ano, pera.
Kaya nga eh. Sabi ko nga, pag ako tumigil, may sahod ako sa inyo.
Hmm.
Alangan namang wala.
Wala namang, wala ka namang maliliit na para alagaan talaga na ano.
Kaya pag umuwi ako, sinusulit ko din naman.
Mm.
Laba, linis, luto. Pinagluluto ko sila ng ulam.
Mm. Libre pa sila.
Oo, ako pa bumibili.
No. No.
Oh.
Tapos sabihin tumigil.
Sabon pa nila. Ako pa sabon. Kaya pag umuwi ako, wala.
Pero yung mga tubig sa kanila, tsaka kuryente.
Ay, sa kanila, oo.
Mm.
Gate two yan eh. Gate three. Naligaw si kuya. Lalamove. Oh, sabi sa'yo, hindi uulan eh.
Ay, kulog ko.
Hindi yan uulan.
Kasi panay ang kidlat doon, no?
Hindi yan. Pag nauna ang kulog. Kutay malunggay.
Ah, sige.
Dagdagan yung sabaw nyo, pahingi na lang. Sabaw lang.
Hmm.
Kasi may tuyo ako doon. Okay na yun. Sabi ni ma'am, mag-adobo daw ako.
May tulingan kasi, may tuling, may tulingan kasi doon na dalawang piraso.
Ayoko.
Tatlo yon kinain natin din ng isa, dalawa. Big, binigay yun sa amin natin Dina, tag-isa kami. Eh, nauna na kami kumain sa kanya kanina. Sabi niya, isabaw na lang natin yan. Ayun, kumuha na ng malunggay.
Ayoko ng ano, ayoko ng karne na.
Baka tayo ma-high blood na, ah. Yan, ganda ng halaman. Ma dadating sila mga nine thirty, ganon.
Si Doc din.
Sabi ni Andy, ate, buksan mo na yung maliit na gate.
Ma'am Carla.
Kanina pa.
<laughs>
<laughs> Ibig sabihin niya, para hindi natatawag. Magpa patagalin, buksan na. Sabi ko nga, pagka alas nuwebe na wala pa, buksan ko na yan. Para hindi na tatawag.
Mm-hmm.
May mga susi naman sila. Sa tibo.
Oo nga daw. Buti tinanggap siya ulit.
Si ma'am, si ma'am nagkwento sa akin. Sabi ko, hala, chismis yan.
May ngayon nagsabi sa akin kasi yun nga daw. Tingnan mo, nawala na yung <laughs> damuhan na lahat.
Lampas tao ka mo.
Hmm.
Katakot dito dumaan ng gabi.
Naku, oo, baka mamaya isalvage tayo dyan.
Kaya nung umuwi ako nung gabi na, kuya, doon tayo dumaan sa highway.
Hmm. <laughs>
<laughs> Ayoko dyan. Madilim. Nakakatakot. Sumigaw ka man dito, hindi lalabas yung mga yan. Ang daming laing dyan, oh.
Oo.
Ang laing.
Kunti pa lang yan. Ayan, nililinisan na nila.
Ayun, may kamatis pa.
Ah, may ano sila, oh, pichay.
Kamatis, ayan, oh.
Oh, yan, pichay yan, oh.
Tumba na.
Ita-transfer pa lang nila yan. Tapos kanila, okra yung binanatan eh.
Kaya nga, mas madali, no?
Tsaka matagal pati. Hanggang ilang buwan yun eh.
Mm-mm. Ang pechay, isang anihan lang yan.
Diba? Oo. Kakainin pa yung dahon ng uod.
Mm.
Wala na.
Kailangan may abono.
Hmm.
Spray.
Yung okra, hindi yan nag-spray yung okra kasi hindi yan inuuod eh.
Oo. Sabi mo, uulan. Asan?
<laughs>
Madalian tayo.
Ha? Malunggay. Kukuha kayo malunggay.
Malunggay.
Ano na mga may pasusuhin.
Uwi kami, wala eh. May, wala kami pabili ng gatas.
<laughs>
Dito na lang namin dinadaan sa malunggay.
Ang init. Huwag naman yung bansot. Ayun o. Malunggay. Iba. Ha? Yan.
Hmm. Eh, ito babae na ito kumukuha ng malunggay.
Pinuputol.
Hindi, para, para bago yung ano. Let's go. Para bago yung ano niya.
Tubo.
Tubo.
Bagong tubo. Malunggay.